Ito na yung mga tuba ng Nipa guys.
Video ang bunga sa nipa.
Tingnan nyo, oh, naga-bula-bula siya guys oh.
Bunga ng
Ayan, naga fermentation period niya.
Wala man tayo. Na kay kutsilyo?
Nat.
Sir.
Ayan, Nipa. Bunga ng Nipa.
Yan.
Atin yung isa.
Ah, medyo deep.
Saan mo pagbantay? Dito ito baka mas matamis to.
Patay kayo partner.
Na? Tikman natin.
Tamis?
Hindi gaano. Sayang, bunga na siya eh. <laughs>
Parang tuba din ng ano? Tuba ng nyog.
Oh.
Pero ano lang, iba lang ang lasa niya.
Ayan siya oh.
Ginagawa kasi nila nito, ba, ganito.
Eh ano nila partner ang pag...
Pinapalo nila to mga limang weeks.
Aha.
Every week, isang beses.
Eh, saan yung papaluin?
Minsan yung iba, dalawang beses. Dito. Pero ibang palo ang gagawin nila. Meron silang pamalo. Parang drum, di na drum.
Ah, pero hindi lang masyadong malakas.
Ginaganon. Oh, hindi malakas. Mga 50, ganon. 50, tag, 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 tag.
Ah, oh, tapos once a week.
Tapos once a week. Hanggang sa umabot siya ng mga 7 beses, 7 weeks, magbaba na siya.
Oo. Oo.
Ngayon, tatanggalin nila yung mayroon siyang balat dyan, tatanggalin, puputulin nilang ganyan dyan.
Mm. Mm. May mga ano ba tayo sample dito ng mga suwak niya na pwedeng yung kung saan yung ano may salod, may salod.
May salod, tika. Ano niya ba?
Ah. Oo. Parang baldahon.
Para mo naog siya. Tapos, butangan nila og budlet dira.
Oo.
Next week, ang tawag nilang budget, ana oh.
Ikaduha na kung pero may badlit na ba yan?
Budget na. Wala pa.
Okay.
Kari. Oh, yan.
Ito yung
Asa mang tungkuan?
Kailangan ako.
ito pala yung ano partner.
Oh, yan.
Puputulin pala ito.
Oh, puputulin to.
Okay. Ito guys, ito pala pa yung pinakabunga.
Oh, ibalik mo.
Tapos Puputulin po nila ito at dito ngayon lalabas yung kanyang tuba, no? Buri. Galing. Okay.
Ah, video.
Ito po yung ano, partner. Yan, may lamang tuba. Ayun, may tuba na.
Oh, mas matamis to.
<laughs> Matamis yan, partner.
Oh, matamis to.
Oh, subukan natin.
Oh.
Okay. Subukan.
Kasama sa research yan.
<laughs>
<laughs>
Actually, kung
Matamis.
matamis, di ba? Matamis.
<clears throat> Partner, pakibigay sa kanila.
Ah, wala, patikim din.
Sarap.
Hmm.
<laughs> Galing naman.
Parang somewhere in between ng Sprite
Ah, ito matamis.
Oo.
saka beer.
Eh, ano, maganda na.
<laughs> Para hindi makontaminate yung kanyang tuba, itong ginagamit niya.
Okay, ano yan, partner? Mm. Mm.
Tapos ilalagay niya doon. Kasi kung itong gagamitin mo, may natural yeast siya.
Mm. Kontaminado. Okay, at saka yung bakterya.
So hindi magiging, oh, hindi kasi magiging asukal.
Ah, kaya ibig sabihin, partner, itong nipa, meron po siyang nipa sugar.
Ngayon, oh, nipa sugar.
Galing.
Oh, ito, actually wala yung <laughs> mananggiti dito. Itong ginagamit niya ngayon.
Dito, isalod.
So, minsan mga 3 times use lang siguro para hindi magka-contaminate.
Mm. Mm.
Ngayon iano niya for kailangan within 4 hours
Alisin na. Ma-harvest na.
maalis na niya at saka mapainitan na niya para mamatay yung kung mayroon mang sumala na ano yeast or bacteria.
Bakterya, oo.
Yun.
Tapos lulutuin na.
Lulutuin niya. Pwede rin niyang lutuin sa kinaumagahan or the next next day.
Mm. Mm. Pero may mga procedure lang sila ginagawa.
Pero ibig sabihin na pasteurize na niya.
Pasteurize. Ah, galing.
Oh, ito yung ginagawa niya.
Tapos paano niya nilalagay? Halimbawa, tanggalin natin dyan.
Yan. Pawak.
Okay. Paano niya nilalagay?
Ilalagay niya yung ganyan. Pero pupunasan niya muna yan dyan.
Aha, okay.
Tapos pag napunasan na niya, ilalagay niya yan dyan. Yan, ganyan.
Mm.
Tapos tatalian niya ngayon.
Mm. Tapos magkakaroon na siya ng accumulation ng tuba na matamis.
Oh, magbaba, magano dyan yung tuba.
Tapos galing, galing no? Tapos every ilang araw siya nagputol diyan.
Puputulan niya pag every, halimbawa, kukunin niya yung ano, yung, halimbawa, kinuha niya yung tuba, isinalin niya niya.
Pakita yung tuba. Oo. Oo, oo, oo.
Ano niya, puputulin niya yan.
Yung sanggot.
Oo, puputulin niya.
Every day. Every day siya nagakuha dito.
Every day. Kailangan every day kasi kung hindi every day, mamamatay yan. Hindi na maglalabas ng tuba.
Ah, hindi. Ah, okay.
Maluluto yung kanyang ano.
Okay. Okay. Ang galing, partner, no? <laughs> Sana nandito yung ano, no? Yung may-ari.
Oo. Pero alam ko rin yung procedure niyan kasi nagagawa ko ng asukal.
Oo. Nagtawak itong area na dito, partner.
Hanggang doon, mga siguro mga 2 hektarya siguro.
Hanggang dagat na to.
Malayo, mayroon pang dagat doon. Mayroon pang palayan nga doon eh, sa kabila eh.
Sa loob, oo. Galing, no?
Makita mo mamaya.
At saka ito, walang fertilization.
Wala.
<laughs> Walang fertilizer to.
<laughs> Kaya kung masabi mong organic, talagang ito organic.
Oo, walang
Hindi mo na kailangan ng sabihin natin na, pero siyempre ngayon sa RA 11511, oh, oh.
correct. Bawal talaga mag-declare, mag-declare.
Pero sa tingin mo,
Oo naman. <laughs> 'Di ba?
<laughs> chemicals.
Kasi walang ano eh, walang iniinalagaan.
Oo. Tingin mo, pinapawisan na agad ako.
Ako, mga isang baso siguro yung partner na inom ko. Ang galing.
May tinanim ako rito.
Anong tinanim mo? Sa area niyo pa to, partner?
Oo, sa parents ko pa rin.
Ah, parents mo po. Tapos ano yung partida niyo sa tuba? Yung sa production?
Bali 10, 10 yung ganon, 1 container sa isang taon.
Container.
Siya na bahala maglinis, magano.
Mm. Tapos bigyan kayo ng 10 container sa isang taon.
Oh, 10 container na wine. Hindi, yung distilled na.
Ah, yung ano na, distilled na yung vino na tinatawag.
Oo.
Ah, kaya pala yung ginagawa mo na herbal wine.
Oo.
Yung may sibukaw.
Tapos may option din ako kasi mas maganda tong nag mananggiti ko rito kasi marunong siya gumawa ng asukal. So instead na halimbawa sa 10, i-convert ko yung isang container into asukal.
Mm. Ng asukal. Ah, healthy naman yun.
Oo.
Magkano isang kilo ng asukal ng nipa?
Tag 300.
Ang kilo. Tapos ang tuba ng nipa, magkano?
300 ang kilo. Tuba ng Nipa is around 200 container.
Ang container or galon?
Container. 6 gallons yun.
Ah, okay. Yung isang container, mga ilang puno ng nipa ang makakaproduce dun? Estimate.
Isang container. Sa 100 ata na puno, lima ata araw-araw.
Na puno na makuha limang ano sa 10 100 na ganon.
<laughs> Lima.
'Cause I don't want the simple life. It's the fine things I like. I want my champagne all night with you.